Hi guys! So magluluto ako ngayon ng dinner. Meron ako ditong sibuyas. So leftover itong corn sardines na ito. So na-try nyo na ba yung bagong corn sardines ngayon? Yung ano ng Mega. So hindi ito sponsored. Ayan oh, corn sardines. Baka naman char. Mega yan siya. And then meron ako dito isang itlog. Ayan. So lulutuin ko siya para hindi masayang. Siyempre lalagyan ko yan ng gulay. So, ito yung gulay na gagamitin ko guys. Pichay. So, nakadalawang araw na to sa ref. Baka masira. So, lutuin na natin siya. Lahukan natin siya ng corn sardines, no? And isang itlog. Of course, sibuyas lang yung gagamitin ko. Isote ko lang siya. So, ayan. Maglalagay na ako ng sibuyas. Antayin lang natin siya mag golden brown. Hindi naman brown na brown. Yung sakto lang. Yung ngangamoy ba abot sa kapitbahay, chara. And then, i-add na natin yung itlog. Ito muna yung itlog. Mikos-mikos natin pa ganyan. Yan. And then, pag okay na ang lahat, iwanan mo na siya. Charot! <laughs> So, isit aside lang natin siya. Yan. And then, igisa natin yung corn sardines para maalis ang lansa. Okay lang natin yan. Yan. Gisa-gisa. Alam nyo na. Mag-a-add tayo ng konting paminta. Yan. Tansyameter lang to guys. Yan. Okay na yan. I-add natin yung ating pichay. Yan. Siyempre, mag-a-add tayo ng Knorr Liquid Seasoning. Tansyahan lang yung Knorr Liquid. Depende sa panlasa nyo. And then, i-mekos-mekos mo na yan, Jai. Diba? So, ayoko tong nalalabog ang pichay. Gusto ko yung half cook lang. Sakto lang ba? Huwag mong sobrahan. Diba, pag sobra ay masama, char. <laughs> Ano ba yan? Yan, hayaan muna natin siyang makakulo. Yung maano talaga yung dahon ba niya. Kung sa Bisaya pa, maluyos.
So, ayan guys, okay na yan yung ating stir fry pichay with corn sardines with egg. Oh, ang hirap namang itawag nito ay. Bahala na kayo, basta ginisang pichay with corn sardines and egg. So, that's it guys. Ilagay na natin yan sa plate. Yan, ilalagay na natin yan dyan sa ating plate. Ayan. Focus! O, diba? Solve na ang ulam. Solve na ang aming dinner. Budget friendly. So, ito yung sinasabi ko na budget friendly. O, di ba? 10 pisong pichay, isang itlog, at leftover na corn sardines. So, thank you for watching guys. See you on my next video.